Sarili mong video. O yun. Pati yun, eh, damay mo si Priscilo. Sunda mo siya.
Uy, si Pangulo na eh.
May video na ba? May video na?
Oo, eh, nadamay nga si Pangulo eh. Si Pangulo nagbubuhos doon eh.
Para makita rin sa mga ka, mga idol natin na ano, na liquid din dito.
Ayun, si walang tulugan, no. Yun, tatlong libo kinikita isang araw. Ayun, yun, ayun, nandun, no.
Tatlong libo?
Ayun, ayun, tatlong libo. Walang tulugan. Walang kainan. Walang ligo-ligo.
Wala din.
Walang liguan, walang tulugan.
Oo. Oh, ito. Ito, ito yung ano. Ayan. Ah. Ah, mga ganun.
Oh.
Ayan.
Yan.
Para,
Okay.
ah.
Go.
Ayan.
Oh, umabot sa loob ba? Hawak ako video eh.
Ah.
Ah.
Oh, galing niya bumumba, oh, idol, oh. Bu, gali. Ang ano, ang lakas bumumba, oh. Ang lakas bumumba.
Basta yan.
Oh, di ba? Ang lakas.
Ano, ako magbibit.
Lakas na idol bumumba. Ah. Eh, sundan mo sila doon, sundan mo. Sundan mo sila doon, sundan mo.
Ah, kitang-kita na.
Ah.
Ayun, si walang tulugan, oh, nagtulak ng motor, oh. Oh, yun.
Ah.
Walang tulugan.
Ah.
Walang kainan. Walang liguan.
Ano, walang tulog, walang tulugan ba? Ha?
Yun, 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 yun.
Walang?
Hey, Drew.
Ah, walang kainan, walang tulugan. Ilang kita? Magkano kinita? Ah, tatlong libo. Eh, eh. Mas masahol pala sa ano, mas masahol ka pa kumita sa kaysa sa jeep.
Ayun, si walang tulugan, oh. Yun, yun, yun.
Mas masahol pa pala sa ano, kumikita sa jeep, ano? Kasi kumikita yung jeep eh, kumi
Ayun.
kumikita yung jeep eh, mahigit lang ang ang kinikita sa mga jeep, mahigit lang isang libo o dalawang libo, ganun lang sa'yo eh.
Ayun, si walang tulugan, oh. Na, nakaharap. Nakutusan, eh.
Oo. Oo.
Oh, yun.
Ah. Oh. Ah, kaya pala na.
Kami na natin.
Oh.
Ah, na ano ba? Ewan ko, ba, ewan ko itong tao na to.
Oh. Ah, kaya pala na ano.
Oh.
<clears throat> Kaya pala tatlong libo ang kuwan, kinikita mo. Oh. Bali may limang libo pa? Grabe naman. Naka limang libo daw to, idol.
Oh, eh, hindi, hindi natutulog eh.
Oo.
Hindi natutulog, hindi naliligo, hindi, hindi kumakain. Ayun, nandun sa C R.
Kaya pala na ano. Kaya kumikita sa ganon. Ah. Kasi ilagay ko yung mga ano nyo, mga eh ano ko dun sa ano, ilagay ko mga pangalan doon. <coughs>
Ayun, si, si Idol Tomas. Ayun, ayun, ayun.
Ah.
Ayun, oh. Yan, yan, yan.
Ha? Eh, punuin natin yan, punuin natin.
Ayun, napagod na.
Oh, sige ako, ako, ako.
<laughs>
Sige. Punuin natin kasi linisan din banyo eh.
Puno na, Drew. Puno na.
Linisan ko ano. Linisan ko yung kan, banyo.
Ito, dalawang timba na lang, pare.
Ah, last na to. Oo. Ah. Ayun na. Yan, yan, yan. Yan yung idol ng bayan. Yan yung bubomba na yan.
Ah.
Yan. Yan yung ano.
Sige, kita, eh, ano ko dun sa ano, sa, sa YouTube, eh, ano ko, eh, eh, lagay ko yung mga pangalan doon sa YouTube.
Huwag, sisikat.
Eh, ano to yung mga pangalan din doon?
Ah, sisikat tayo niyan.
Ah. Para doon sa YouTube channel ko.
Oh, na.
Puno na ba?
Oh, puno na.
Puno na?
Oh.
O, maglinis tayo. Ah, puno na pala. Yun.
Ito, buhangin.
Yun. Ito, maghanap yung ano.
Ito, bro.
Hanap, ah, oh.
Wa- Wawalisan.
Oh, walis na natin to.
Sige. Oh, dito ako.
Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oy! Ako, naharangan.
Oh, yan. Dukot-dukotin mo na lang.
Wala na. Wala na. Ito. Ito na lang. Saan yung walis natin maliit?
Oh, ayos na yan, bro.
Walis, oh, sige, sige.
Oh, pakainit. Iinit yung
Bye-bye. Bye-bye. Tsaka magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po. Tsaka shout out po sa inyo lahat po. Maraming salamat po. Bye-bye.